Dito guys, pag open ko ay medyo nalito ako. Kasi yung kalaban namin, kaparehas na kaparehas ng pangalan ng clan namin. Ayan no, pati yung asterisk at trademark sa dulo talagang gayang-gaya eh. Pero hindi ito sa aming clan. Dalawa lang yung clan namin. Etong Dark Angel na level thirty-two at yung Jun Gaming Clan. So etong kalaban namin ay sila yung mga solid subscribers at followers natin na talagang ginaya yung buong pangalan ng clan namin. At eto nga guys, may eleven win streak yung clan nila. Tapos kung makikita nyo dito ay talagang maganda rin yung warlog nila. Ayan no, halos puro perfect din yung mga war nila. Kaya sa tingin nyo guys, anong clan kaya ang mananalo dito sa laban namin? Comment mo nga dyan sa baba. So dito nga guys, pagkasimula ng war namin ay sumilip muna ako. Tapos eto oh, may mga umatak na pala sa amin. Ayan guys oh, may mga naka two star, tapos may mga naka three star din naman. Then sinilip ko naman dito yung base namin at grabe guys, durog na pala agad yung number one namin, yung base ko. Kaya sinilip ko kung anong atak yung ginawa nila dito sa base ko at eto nga guys, ginamitan ng thirteen dragons at apat na clone spell yung base ko. Tapos ang matindi pa dyan, Super Yeti yung ginamit na backup. Tapos yung Super Yeti ang ginamitan ng apat na clone spell. Kaya ayun, ubos yung gitna ng base ko. Kaya ang ending ay ayun, kakasimula pa lang ng war namin pero durog agad yung number one namin. Bale dito nga guys ay eto, meron pa silang isang na three star yung number seven. Kaya dito ay sinilip ko rin kung anong attack yung ginawa nila dito sa number seven namin at ganun pa din. thirteen dragons, apat na clone spell, tapos Super Yeti yung backup. And take note guys, etong number seven ng kalaban, eto rin yung bumasag dun sa number one namin. Kaya ibig sabihin, nakadalawang three star siya dito sa laban namin. Grabe, ang lakas ni Boy Cramping. Kakasimula pa lang ng war, binasag kaagad yung dalawang T H seventy namin. Bale pagkatapos nga pala neto, natulog na rin ako. Kasi ten P M na that time eh, kaya medyo antok na rin. Kaya sabi ko, siguro bukas na lang ako sisilip pagising ko sa umaga. So kinabukasan guys, pag open ko ay eto kaagad yung naabutan ko. Grabe, ubos na yung mga base namin sa taas. Dito ay meron na lang isang base na natitira sa amin pero T H forty na lang yun eh. Kaya sigurado kayang-kaya na nila kaming i-perfect. So take note guys, ten P M ako natulog nung gabi at ang dami pang base na naiiwan sa amin. Kaya ibig sabihin, binanatan nila yung mga base namin ng hating gabi. Kaya grabe guys, mga batak na batak din tong mga Dark Angel na to ah. Bale dito nga guys, ay sinilip ko rin kung ano yung mga atak na ginawa nila. So dito nga pala sa number two namin, eh, ginamitan nila ng R C Charge plus Dragon Attack. Pero dito, hindi na Super Yeti yung ginamit nila. Normal Yeti lang yung ginamit niya dito para lang sirain yung Town Hall. Dito naman sa number three namin, ay iba na ang ginamit nila guys. Hindi na spam attack. Dahil ang ginamit nila dito ay ang isa sa mga paborito nating gamitin, ang Fireball Rocket Balloon. Tapos guys, kita nyo yung naging resulta ng atake niya dito. Overkill yung base ng number three namin using Fireball plus Rocket Balloon. Kaya grabe, parang original Dark Angel din yung galawan ah. Bale dito nga guys, itinignan ko rin kung anong attack naman yung ginawa nila dito sa number four namin at eto guys, Dragon Attack ulit, tapos may apat na clone spell. Tapos dito ay Super Yeti na naman ang ginamit nilang backup. Kaya ayun, ubos lahat yung mga depensa na nakapalibot doon sa gitna. Kaya ang ending ay eto, Overkill yung base ng number four namin. Sinilip ko rin dito kung anong attack naman yung ginawa nila dito sa number five namin at eto guys, ganun pa rin. fifteen dragons, may apat na clone spell, tapos super yeti ulit yung backup. Kaya ang ending ay ayun, overkill na naman yung base namin. At dahil nga dito ay mape-perfect na kami ng kalaban, kaya hindi tayo pwedeng magpabara-bara dito. Kasi alam nyo naman, one hundred plus na yung win streak namin dito, kaya kailangan natin yan alagaan. Kailangan din natin ma-perfect lahat yung mga base ng kalaban para maging safe pa din yung one hundred plus win streak namin. So kinagabihan nga guys ay eto, malapit nang matapos yung war namin. At dahil nga pinerfect na kami ng kalaban, kaya kailangan din natin silang ma-perfect. Mahirap na, baka maputulan kami ng win streak. Bale wag na nga nating pahabain to at simulan na kaagad natin. Unahin muna natin dito sa Town Hall thirteen. Tapos dito ay gagamit tayo ng isang lumang meta.
So dito nga pala guys, unang banat natin sa T H thirteen. Tas gagamit tayo dito ng P E K K A with Super Wizard Smash. Ayan, so ito yung isa sa pinakamalakas na meta dati nung time na T H thirteen pa lang yung max. So gagamitin ulit natin ngayon. Lagay tayo ng healers. Bale dito nga pala, iwa-warden walk natin hanggang Town Hall. So kailangan matanggal natin yung, yung Town Hall sa Warden Walk. Lagyan ko na nga dito ng Baby Dragon, balloon, para may katulong yung warden paglilinis ng kalat sa labas. Tapos, i-rage ko na yung warden guys para mabilis. Kasi baka matagalan si warden eh. Nandun yung tornado trap oh, nasa labas. So binibitag siguro dun yung blimp. Warden, Town Hall. Okay, nice. Lagyan nga natin dito ng mga archer para may katulong yung warden. So medyo nauubos yung oras natin dito ah. Pero di bale okay lang yan. Butasan ko na dito. So dyan natin papapasukin yung main troops mamaya. Tapos, si Queen dito sa labas. So pagkatanggal ng Town Hall, isa pa. Boom. So pwede na natin ilagay dito yung mga troops. Ilagay na rin natin dito yung Ice Golem, sa pang-P E K K A, then mga Super Wizard. Tapos yung mga balloons, lagay na rin natin. Tapos, Siege Barracks ang gagamitin nating machine. So poisonin muna natin dito guys. Warden ability. Sige, ngayon na. Kasi namumula na yung buhay ng mga Super Wizard eh. So i-rage natin dito. Yung B K pala, nakalimutan ko. So yung King ability, yun, yun yung bubutas ng wall dito sa gitna para makapasok lahat yung troops natin dyan sa nasa gitna. So B K ability, teka lang ha. Sige, ngayon na, B K ability. Siguro i-press ko muna itong isang I T. Tapos may wall breaker pa tayo eh. Try natin mag wall break dito. Uy, doon pumunta lahat yung mga troops. So jump spell tayo dito ngayon. Lagyan ko ng isang skeleton spell dito, pang distract doon sa I T. Tas dito yung R C.
Freeze ko muna yung I T. I-rage natin yung mga troops dito. So andito yung queen, andito yung mga Valkyrie na laman ng siege barracks. Tas yung mga panglinis, pwede ko nang iwan dito sa labas. Ayan, so lahat ng panglinis, meron pa tayong isang indie. So yung Headhunter guys, ilagay natin dito sa enemy king. So yung R C ability, gamitin na natin, tsaka yung queen ability. Yun no, ang dami pa nating troops, ang dami pa nung Valkyrie, may mga P E K K A pa dito. Wala man lang namatay sa mga hero natin kahit isa. Grabe yung nanonood guys, seventeen. Unang banat pa lang to ah, pero grabe ang dami kaagad nanonood. So dito guys, bumabanat yung kasama ko sa number two. So tara guys, panoodin natin kung anong gagawin niya dito. Okay, so Town Hall seventeen attack, gumagamit siya ng fireball ba to? Uy, fireball. Fireball with rocket balloons. So katulad to nung palagi natin ginagamit. So, so tignan natin kung anong diskarte yung gagawin niya dito. So saan niya kaya papatamain yung fireball? So tingin ko baka dito niya papatamain. Kasi kung dito tatama yung fireball, dito sa gitnang to, matatanggal lahat yung mga nasa gitna. Siguradong ubos talaga lahat yung nasa gitna. Kaso nga lang, ang konti ata ng invi niya. Tatlo lang yung invi niya dito. So kailangan matanggal niya tong ricochet cannon muna. Tapos invi, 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 then dun tatama yung fireball. So kailangan niyang tanggalin muna yung ricochet cannon para makapag-invi, invi siya dito. So naglagay siya dito ng blimp. So yung blimp yung tatanggal sa mga depensa na nandito. Okay. Warden, pwede na siyang mag-invi dito guys. Tatlong invi. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Fireball. Boom! Sakto yung fireball. So tanggal yung dalawang fire spitter. Tanggal yung dalawang lahat ng nakapalibot doon sa gitna natanggal. So dito niya binaba yung king. Mayroon ditong isang ice golem to tank. So yung queen, saan niya binaba yung queen? Wala pa yung queen ha. Hindi pa niya binababa yung archer queen. Ayun, nasa labas yung archer queen. So yung warden, siya na yung bahalang tumanggal dito sa lahat ng mga natira dito sa labas. Yung B K niya naka-gauntlet. So rocket loon para dun sa isang I T na naiwan. Kaya na ba ng dalawa? Kaya na to. So yung R C, saan niya ibababa yung R C? So medyo madami palang naiiwan dun guys, oh, dun sa likod. Ang dami, andun yung mga Tesla, andito yung mga enemy heroes. Yung mga healers, lumipat kay B K. So yung R C niya naka-rocket spear. Nice one. So wala na siyang rocket balloon pero yung apat na heroes niya, buhay pa lahat. So malamang eto na yung tatapos dito. Meron pa siyang isang rage, meron pa siyang isang priest. Kaso ang daming traps. Ang daming traps, hindi naka... So hindi naka electrobots yung R C niya. Kaya na-distract pa yung R C doon. Pero baliwala naman yun. thirty seconds ang haba pa ng oras. Kuhang-kuha na to ni Daryl. So nice attack para kay Daryl. So dahil dyan, isang T H seventeen na lang yung naiiwan sa taas. Nice one, nice one kay Daryl. So tingnan nga natin, wala na. So isang T H seventeen na lang yung naiiwan sa taas, pero mamaya pa natin babanatan yan.
So dito naman tayo guys sa T H fourteen. Tapos gagamit naman tayo dito ng Twin Hog Riders. So naka Twin Hog Riders tayo pero meron tayong Skeledonut dito. So tara guys, banat. Skeledonut with Twin Hog Riders. So ibaba natin yung Warden, baka makalimutan ko pa to mamaya eh. Okay, so ang gagamitin ko ditong machine, Battle Drill. Bale, uunahan ko nga pala to ng Skeledonut dito. So kailangan matanggal ko yung I T at yung Clan Castle na nasa gitna. Okay. So bilang tayo ng apat na tiles. one, two, three, four. So dito yung lapag ng Invi. So Rage Invi, Skeleton and Bat spell. Another Invi. Then one, two, three. Another Invi. So kaya na ba to? Or isa pa, isa pang Invi. Okay. Uy, wag na kayo mag-change target. So buti na lang nasira yung Clan Castle kasi nag-change target yung mga skeleton eh. So uh, lagay tayo dito ng Baby Dragon, Balloon. Tapos lagay natin dito yung King. So yung B K, kailangan pumasok yung B K dito sa scatter shot. Tapos yung Queen, ilagay ko dito. Lagyan niya natin ng Ice Golem para may pang-support yung B K. Okay, so B K kailangan pasukin niya. Ang dami naman Tesla dito. Lagyan natin yung Valkyrie para may support yung King. So B K ability, siguro gamitin ko na. Ang daming, ang dami, andito lahat yung Tesla. Pero ubos lahat yan kasi naka-gauntlet yung King. So lagay tayo dito ng Yeti. So kung makikita nyo guys, merong butas dito. Ayan na may butas. So dyan papasok si Queen papuntang Town Hall. Lagyan ko nga to ng Baby Dragon. Okay. So si Queen, siya na yung bahala dyan sa Town Hall ha. Lagyan natin ng Cocolun para kapag ginamit natin yung Queen ability, kasi lalabas yung mga healer eh. Para in case na may mga traps dyan, makukuha na ng mga balloon. So dito pwede ko nang ilapag yung mga Super Hog Riders. So lagay na natin dito. Sama na yung Warden, yung R C. Lagay tayo ng Skeleton Spell dito. Then dito ko ilalapag yung Battle Drill. Lapag tayo ng dalawang headhunter, ah, dalawang headhunter muna. Tapos Warden ability. Sige, pwede na to. Warden ability na tayo. Archer Queen ability para sirain yung Town Hall. Lagyan ko nga ng baboy dito sa gitna. Ayun, yung battle, yung battle drill na yung pumunta doon. So, unang heal spell. Unang heal spell pa lang. So, yung mga baboy, baboy. Grabe, ang dami palang nanonood guys. twenty-two. Ngayon ko lang nakita. Napakadami palang nanonood. So, ibig sabihin, pati yung mga kalaban, nakaabang din pala dito. Grabe, ang dami nito ah. Aabot ba ng thirty? So, tignan natin kung aabot ng thirty yung spectators mamaya pag nasa taas na tayo. So, R C ability gamitin na natin. Napakadami pa nating baboy. Buhay pa yung Queen, yung Warden, yung R C, yung Battle Drill. Hindi na nabuksan yung Battle Drill. So, yun, T H fourteen attack, nakachamba ulit.
So dito naman tayo guys sa Town Hall fifteen. Tapos di ba usong-uso yung Fireball Super Witch? So napakalakas ng Fireball Super Witch. Pero dito, susubukan natin yung Fireball with E-Titan. So iibahin natin, kaya tara, subukan natin kung uubra ba to. Okay. So dito na ako mag-pa-fireball sa Town Hall. So lagay tayo ng Warden, Healers. Okay, so tanggalin ko lang yung mga depensang nakakalat dyan. Tapos yung fireball, dito natin papatamain mamaya sa Town Hall mismo. Siguro tanggalin ko na to, yung Archer Tower na nandito. Then pagkatanggal ng cannon, pwede na akong magsimula ng Invi. Pero kailangan kong i-activate kaagad ng maaga yung Town Hall para dun pupunta yung fireball. Okay, in, uh, Earthquake, Invi, Invi, then fireball. Boom! Tapos ngayon, si Warden pa din yung tatanggal sa Town Hall. So antayin natin matanggal ni Warden yung, fire, uh, yung Town Hall. So pagkatanggal ng Town Hall, hihilahin ko na ngayon si Warden. So lagyan natin yung Queen, lagay tayo dito ng Siege Barracks. So pagkatanggal ng Archer Tower, bubutas na tayo. Siguro isang butas pa dito kasi makukulong yung Archer Queen eh. So yung wall break, okay, sakto. Tapos pwede ko nang ilagay dito yung B K, Ice Golem, lahat ng mga E-Titans, yung mga balloons, ilagay na rin natin dito. So yung ability ng B K, yun yung bubutas ng wall dito para makapasok lahat yung mga troops doon sa gitna ng base. So yung King ability guys, isa sa mga importante ah. So B K ability, okay, pwede na to. Yung Archer Queen, <laughs> na na-traffic yung Archer Queen doon sa mga Ice Golem na bantay, pero di bale okay lang yan. I-rage natin dito yung mga troops. Ang problema ngayon, yung mga healers na kay Queen. Nagstay kay Queen yung mga healers. So walang healer yung mga E-Titans. So mamaya na ako magja-jump spell ah. Antayin ko na lang na makabutas muna dito yung King. Yung healers natin guys, talagang hindi nila iniwan yung Queen. Talagang hindi nila iniwan yung Queen. Pero di bale okay lang yan. Ayan tuloy nangyari guys, oh. Naubos yung mga E-Titans kasi wala silang healer eh. Ang ngayon, si Queen na lang yung buhayin natin. Total, na kay Queen yung healers. So i-rage muna natin. Yung mga panglinis, pwede ko nang iwan dito sa likod. Ang dami pa nating priest. Teka lang, i-freeze ko nga muna to. Skeleton spell pang distract dito. Ayan, tapos yung mga panglinis na naiiwan, pwede ko nang ilapag-lapag dito guys. Grabe, twenty-three yung spectators. Ang dami. So lagay na natin dito. Tignan ko nga mamaya kung ilan yung online sa amin, kung bakit napakadami nang nanonood. Kasi ang alam ko, pag dito sa Dark Angel, hindi aabot ng ganitong kadami kung hindi nanonood yung kalaban. So tignan nga natin kung gaano kadami yung online sa amin. At umabot ng twenty-three yung spectators. So ilan yung online sa amin? Anim lang yung online sa amin guys. Grabe, napakadaming nanonood sa kalaban.
Dito guys, dalawang base na lang yung natitira sa kalaban. Yung number one, tsaka yung number fifteen. So unahin muna natin tong T H sixteen. So let's go. Gamit naman tayo dito ng Fireball with Rocket Balloon. Pero dito, tatlo yung dinala kong Earthquake spell. Tapos naka-Giant Arrow si Queen. Kaya ibig sabihin, babanatan natin ng Giant Arrow yung Town Hall para masira kaagad. So ganun yung gagawin natin. Pero ngayon, unahin muna natin yung blimp. So kailangan matanggal natin yung mga, yung mga kalat na nandito. Lahat ng depensa na nandyan, i-rage ko na para sigurado. So kailangan matanggal yung monolith, yung mga, lahat ng nandyan kailangan matanggal. Kaso lang guys, napakadaming Tesla. So anong nangyari, sa Tesla pumunta yung mga Yeti Mites. Hindi natanggal yung monolith. So pwedeng maging problema mamaya yun ah. Sige lang. Di bale, di bale. Try natin gawa ng paraan. So kailangan kong tanggalin nga pala to. Tanggalin natin tong mortar na to. Tapos yung mga panglinis, pwede ko nang iwan dito sa likod para habang nag, habang nagwa-warden walk tayo, nakakalinis kagad. Tanggalin ko na din to, itong isang Tesla na to. Para dito na pupunta yung warden mamaya. Okay, so yung fireball, papatamain natin dito. Kahit saan dyan. So dito pwede na akong mag-invi. So tago ko to, tago ko to. Then fireball. I-freeze ko muna to ah. Tapos Archer Queen ability para sirain yung Town Hall. Okay, Queen ability ngayon na. Yun lang! Duling! Hindi tinamaan yung Town Hall. Paktay tayo dyan. So lagay tayo ng Headhunter dito sa enemy king. Binabanatan yung warden eh. So hindi <laughs> natin tinamaan yung Town Hall guys. Paling yung <laughs> Giant Arrow. Paktay tayo dyan. Pero di bale, magagawa naman natin ng paraan siguro to. Kasi kung makikita nyo, wala namang builder na nakapalibot sa Town Hall. So hindi nare-repair yung Town Hall. Yung Queen, kukunti na yung buhay ah. Sige, King ability para ma-open na yung wall. So ngayon, ilalagay ko na lang dito yung R C. Pero wait lang. So dito pumunta yung mga heroes. Kaya ngayon, dito ko ilalagay yung R C. Okay, R C lagay ko na dito. Yung Town Hall, puntahan nyo. Yun, pumunta naman. Teka lang. Poisonin ko muna yung mga bantay. So habang tumatangke yung mga heroes dito, pwede ko nang unti-untiin yung mga rocket balloon. Ayan, so kung makikita nyo, tumatangke yung mga heroes, kaya free hit dito yung mga rocket balloon. So mga panglinis, iwan-iwan na natin. Lahat ng mga minions, unti-untiin na natin. May mga rocket balloon pa, ha? Pwede ko nang ilagay dito para mapabilis. I-freeze ko lang tong eagle. I-rage ko na lahat. R C ability gamitin na rin natin. So lahat ng natitirang troops, ilapag na natin. twenty-four spectators. Grabe, napakadaming nanonood. Grabe yung kalaban namin, talagang nakaabang sila.
So dito na tayo guys, sa last base ng kalaban. Tapos dito medyo mahirap yung gagawin natin eh. So tara, papakita na lang natin dito habang bumabanat. So let's go. Bale, ang gagamitin natin dito ay rocket balloon pa din. Pero kung makikita nyo yung gitna ng base, kung mapapatama natin yung fireball dito sa Rage Tower, sigurado ubos lahat yan. Pero, yun nga, sobrang lalim kaya baka mahirapan tayong mapatama doon. Pero subukan natin. Yeti, Yeti. Tanggalin ko to. Tanggalin ko din to. Okay. Tanggalin natin to. Tanggalin natin to. Tanggalin natin to. Tanggalin natin to. Ito. So, inubos ko na yung rocket loons. Dito lang. Dito lang naubos yung mga rocket loons natin guys. Teka lang, kailangan kong tanggalin to eh. Ang problema, hindi natanggal yung ibang mga nandito. Yung dalawa, ah, ang daming hindi natanggal guys. So ngayon, kailangan kong mag-plan B. Hindi ko na talaga mapapatama doon. So plan B na lang tayo guys. Fireball na agad. So guys, hindi natin natanggal yung mga dapat tanggalin. Kaya ngayon, yung tatlong earthquake, wala, nawala ng silbi. So tignan natin kung makaka-recover to ah. Try lang, try lang. Kung makaka-recover. So queen ability, gagamitin ko na kagad dito. So kung eto hindi mati three star, susubukan natin sa ibang account. So wall breaker tayo dito. Kinulang guys, kinulang yung rocket balloons ko na dinala. Lagay tayo dito ng siege barracks, isang ice golem, headhunter, B K. So tanggalin ko din to ah. Isa pang healer para kay Archer Queen. Wala na akong pangkokulon. Teka lang, butasan natin dito para makapasok pa rin yung B K. Tago ko lang yung Queen at medyo nabubugbog. Muntik na yung Archer Queen doon. So tingnan natin kung makaka-recover pa. B K ability para magkaroon ng daan si Queen papuntang Town Hall. Tanggalin ko to. Oh. Tanggalin ko din to. So yung isang Earthquake, gamitin ko na dito. Poisonin natin dito yung bantay. So ipipreeze ko. Ay wait lang, kahit hindi ko na i-freeze. Hindi, kailangan. Yung R C, dito na lang. So lagay ko dito yung R C. I-rage ko kaagad. Panglinis, Ice Golem to tank. Archer Queen buhay pa ba? Wala na, na-deads na yung Archer Queen. Pero si R C, buhay pa naman si R C. Baka si R C na yung uubos dito. So ilagay ko lang yung panglinis. May skeleton spell pa tayo guys ha. Lagay natin yung skeleton spell mamaya dito. So lagay tayo ng skeleton spell.
Ang problema kasi, eto baka maiwan. So pwede kong butasan dito. So pwede pa to guys. Lagyan natin yung Ice Golem to tank. Tapos yung Headhunter. Yung Headhunter ang gagamitin ko dito. Ayan o. So meron pang priest ha. Pwede kong i-priest mamaya tong First Peter. So i-priest natin. Meron pang isang Headhunter. Ilagay natin dito pang tulong sa clean up. So fourteen seconds, makaka-recover pa kaya? ten, nine, eight, seven, six, five. Ay, di aabot yung oras. Sayang yun. Plan B na lang pa naman sana yun. Pero ngayon, itatry pa rin natin sa ibang account. Baka sakaling makuha na. So dito guys, tara, subukan ulit natin. Tapos kagaya lang nung troops nung kanina. Pero ngayon, T H sixteen yung gamit natin. So tignan natin kung kakayanin to ng T H sixteen. Okay. So uunahan natin dito ng dalawang Yeti. Tanggalin ko to. Tanggalin natin to. So antayin ko lang na matanggal dito yung dalawang, ayan, yung dalawang Wizard Tower. Tapos, one, two, three, one, two, three. Tanggalin ko tong lahat ng nandyan, kailangan matanggal. So tanggalin natin to. Tapos, isa pa. So kailangan matanggal lahat yan, pati yung scatter shot. So ayun, natanggal lahat. Tapos, in B in B na tayo. So one, two, three, four. one, two, three. Then, fireball. Ah! Patay tayo dyan guys. Ayoko na. Ayoko na. <laughs> Nayari tayo. Baka maubusan tayo ng attack. So atakin ko na nga lang ng matinong troops. Nadali tayo dun. May Tesla pala dun sa gilid, hindi ko nakita. So ngayon, babanatan ko na lang to ng matinong fireball rocket balloon. So tanggalin ko na to. Gamitin natin dito yung rocket loon. Tapos kopyahin ko na lang dito yung fireball rocket balloon. Tapos check natin yung mga equipments. Ito, kailangan to naka-rage gem. Okay na ba lahat? Teka lang. Ah, teka lang, wala pa pala tayong backup. So kuha muna tayo ng backup. So ayusin na natin yung atake guys. Huwag na tayo magpakahirap. Baka mamaya, kakagano natin, bigla tayo maubusan ng attack. Yari tayo doon. So kuha tayo ng balloon. Ayan, so okay na to. Kuha muna tayo ng Siege Barracks, Flame Flinger, Stone Slammer. Okay na yan. So tara, banatan na natin guys yung last base. So kailangan natin ma three star to. Teka lang, kulang pa pala. Dagdag pa tayo ng balloon. Okay. Last banat. So kapag na three star to, perfect na namin yung war. So let's go. Banat. So unahan na natin dito ng Warden Walk. Ay, nako yung Warden naka-air. Patay tayo dyan.
Mukhang mauubos yata yung atake ko ah. Kasi nagmamadali din akong umatak ngayon kasi meron kaming tournament ng ten P M. So mawawala ng saysay dito yung warden. So in B, in B, in V. Gawa na lang natin ng paraan. Fireball. So mawawala ng silbi dito yung warden. Sige, tignan na lang natin kung marerecover pa to. Dito na lang si Queen. So kumbaga, Archer Queen na lang yung gagamitin natin. Maki-Queen charge na lang tayo. Hindi ko na check, hindi ko na check. Baka maubusan kami ng attack dito guys. So yung Archer Queen, papuntahin ko na lang doon siguro. <laughs> Pinagtatawanan siguro ako ng kalaban. So yung oras natin, ten P M na. Naku, late na ako doon sa tournament namin. Yari, mapapagalitan ako nito. International tournament pa naman yun. So kailangan ko na siguro tong madaliin. Baka sakaling makahabol pa ako doon. So butasan ko na dito ah. Paunahin or hindi. Tama. So B K, tal-, ah, B K talaga dito. Queen, bilisan mo. So lagay ko na yung King para mabilis. B K, Siege Barracks, tanggalin ko to, Headhunter. So plan B na naman tayo, grabe. <laughs> Palagi na lang tayo nagpa-plan B. So lagay ko na yung mga archer dun sa labas. Butasan ko nga dito para makapasok yung mga P E K K A. So yung B K ability, yun yung bubutas ng wall dito para makapasok yung queen dun sa town hall. Tas yung R C, teka lang, B K ability gamitin ko muna. Tas dito na ako mag-R C. R C, i-rage ko kaagad. So ipipreeze ko muna to ah, tas headhunter dun sa enemy queen. So poisonin muna natin tong bantay. Yung Archer Queen, naku, yung healers mo queen, inaabot na nung multi-I T. So mga rocket loons, pwede ko nang unti-untiin dito. R C ability, i-rage natin yung R C. So mga rocket balloon, unti-untiin ko na rin dito. So lahat ng panglinis na naiiwan, ilagay na natin lahat para walang sayang. I-rage ko na yung queen. Queen ability gamitin na natin. Ayan, lahat ng mga panglinis pwede na nating ibaba. So wala nang natitirang depensa guys, kuha na to. Grabe yung nanonood. Umabot na ng twenty-seven. So hindi ko napansin dito yung warden kanina, naka-air pala. So buti na lang, tumama pa rin yung fireball doon sa gitna. Kaya ayun, na-recover pa din. So dahil dyan guys, perfect na rin namin yung kalaban. Safe na yung win streak namin. Pero grabe, ang daming nasayang na atake dito sa number one ng kalaban.
So ayun na nga guys, at na three star din natin lahat yung mga base na naiiwan sa kalaban. Kaya dahil dyan ay matik, tabla ang kinalabasan ng war namin. Pero nice game pa rin dito sa mga taga Dark Angel. Grabe, napaka-solid nyo rin.